Magandang araw mga bossing! Another day, another vlog. At syempre, magdi-deliver na naman tayo ng ice cream dito sa may bandang Pangi, Purok Durian, Maco. Pero bago ang lahat, samahan niyo muna ako dahil magsusundo muna ako sa anak ko bago tayo mag-deliver. Kita niyo naman, medyo masama pa rin ang panahon dito sa Tagum. Kaya samahan niyo ako, panoorin niyo yung video hanggang sa dulo. Let's go!
Sana all.
How's your school? Missy? Say hi. Hi. Say hi. Wave your hands. Wave your hands. Hi. Hi. So ayun. Tara, proceed na tayo sa delivery. Para sa mga hindi pa nakakakita ng City Hall ng Tagum, no? Ito yun. At yan yung dating pinakamalaking Christmas tree dito sa Mindanao. Actually, sa Philippines nga ata. May ano, may event, no? Ano yun, musikahan? At ayun, nakarating din tayo. Ito yung landmark ng mga agila rito. Ng Palm City Davao North Eagles Club. Shoutout sa lahat ng kuya dyan. So ayun, no, nandito na tayo ngayon sa Barangay Pangi. Say hi, kasama natin ang aking bunso.
Wow!
Junior, say hi. No. Papakito, ganyan magpakit yan. Oh, ay. Ayan, kasi walang bantay ngayon sa bahay. Nandito na tayo sa Purok Durian. So ayun, tatawagan na ni Mrs. bago yon. Madam, pakitawagan na. Pababa muna ako para i-check yung isang anak ko.
Okay.
So ayun, check muna natin. Baka pagod ang utak nito eh. Galing school. Naku, tulog. Tulog ang bata. Okay, are you okay? You want to transfer in front? Ha? Let's go. You sit in front. Ayun, nakatulog. Pagod na pagod nga ito. <laughs> Galing kasi eskwelahan eh. <laughs> Ito, mahirap kapag walang katulong at wala yung helper. Day off pareho.
Ginusto mo yan eh.
Kasama yung buong pamilya mag-deliver. Hi. Ito yung makulit oh.
Ganda rito, oh. Dito nga pala, farm lot to eh. Pero tingnan nyo naman, sementado na yung kalsada. Ang ganda, daming puno.
Wow naman!
Napaka-presko. Ang lamig dito eh. Actually, malamig talaga rito.
Hindi totoo yan.
Sementado kalsada. Ang ganda oh. Oh, baka may nagkakarera rito tuwing gabi ah. Ayan. Ayun na, tinatawagan ni Mrs.
Pag abot na mo aning nay kuan no, no, asa inyo na sa wala.
Hello. <laughs> Kawawa naman si Kiyo, nakatulog. Kiyo, are you okay? Are you okay? Do you want to sit in front? Okay, come here. So ayun, palilipatin natin yung isang bata kasi kawawa naman. Nakatulog na sa likod. Pagod na pagod. Ano, alam mo na?
Doon na lang sa main road.
Sa main road lang daw. Oh, so ayun, sige, tara.
You can help me.
Okay. Sa main road lang daw. So sige, tara, proceed tayo doon. Okay, let's go.
Galing ha?
Dito tayo sa ano, sa Larda.
Hello, ma'am. Oh, hello po. Nami aning Larda na tindahan, ma'am.
Sa Larda?
Ay, sa Larda daw.
Ay, hi ma'am!
Ay, ikaw rin.
Kayo pala yan. Ma'am, ito pa yung apa.
Ah, salamat po.
Sino yung birthday, ma'am? Siya?
Mila pa.
Ah, nag-eskwela pa. Ma'am, kaway ka naman, nag-vlog ako.
Have a nice day.
<laughs> Naka-order ka na ba before, ma'am? Kayo naka-order?
Ako, ikaw lang pud ko nakakuha ani.
Nakatikim na kayo ng ice cream namin? Masarap ba? Ah, sige, mas magugustuhan mo to, ma'am. Ginawa ko special yan para sa inyo. Sige, maraming salamat sa inyo, ah.
Nice.
Sige po.
Hindi totoo yan.
Ayun, na-deliver na natin. After na ito, magsusundo naman kami dun sa isa naming anak. Kay ate. 100 ang delivery fee namin dito sa Maco. Basta labas kasi ng Tagum, medyo malayo na. Kaya, ayan. Medyo mataas. Pero pag within Tagum lang, 50 lang.
Galing ha?
Ma'am, pwede ko kayong picture ng saglit, ma'am. 1, 2, 3. Okay, maraming salamat po.
Yeah, boy.
Okay. So, maraming salamat. At sinamahan nyo kami ngayong araw na to sa video namin. At sa aming adventure delivery papunta ng Maco, Pangi.
Bye-bye. Umuulan na naman eh.
So, next time ulit. Umulan na naman. Talaga masama ang panahon ngayon. Sana bukas maganda na yung panahon. So, salamat and peace.
Bye-bye.